Marami pang papalitan ang Pangulo, Jen.
Mukhang marami ko. Pero ang tatlo na nakapila, hindi pa po nare-reconfirm eh. Kasi although nag-file sila ng anong tawag doon, courtesy resignation, gaya halimbawa nung, sino nga ba yung, ano, yung tatlo na bagong cabinet secretary, yung Vince Dizon, DOTR, plus dalawa pa na bagong pinalitan ko eh.
Hindi pa na-confirm na nagsipag-resign na sangayon sa tawag ng Pangulo na magbitiw kayong lahat.
Hindi pa po, oo. Oo. Yun na nga po, yung mass resignation.
Eh bakit kaya?
Oo.
Ano kaya ang dahilan kung bakit pinagbitiw lahat, Jen?
Well, ako Kong, ang assessment ko, eh siguro batay din sa panayam sa kanya kasi parang yun na nag-trigger ng maraming bagay.
Ano ba yung panayam sa kanya?
Yung sa podcast yun, Kong, eh, no, sa podcast na tinanong siya na ano ang kanyang impression doon sa katatapos na midterm elections. At mukhang doon ata ay na-realize ng Pangulo, ba, mukhang kinakailangan maraming cabinet secretary ang dapat ay mapalitan na, Kong, yung kanyang first family.
Bakit? May kaugnayan ba yung resulta ng election, Jen? Doon sa dapat ay mapalitan lahat yung kanyang gabinete?
Again, Kong, ang pagbabatayan ko lang sa kanyang statement, ha, kasi mukhang marami daw cabinet secretary ang hindi nag-perform ng maganda, kaya ang naging epekto ay doon sa mga kandidato ng administrasyon, Kong. Ganun daw po ang kanilang naging assessment.
O di halimbawa, underperformance siguro, Jen.
Ayan, tama po kayo. Oo.
O ngayon, kung pagre-resignin mo, di ang katwiran dyan, eh, hindi nakapagsilbi ng mahusay.
Tama, hindi niya naabot yung expectations. Opo. Oo.
O eh bakit inalis mo dun sa isang opisina, nilagay mo dun sa isa? O di pareho rin yun.
Ah, para oo nga, kasi may na-reshuffle eh, no?
Ano naman ang guarantee mo na inalis mo rito sa isa pagkatapos doon mo nilagay, doon magpe-perform siya ng mas mahusay?
Oo. Eh baka naman ho, ganun ang maging epekto, Kong, doon sa mga taong napaltan at saka ipinalit.
Eh hindi nga, yung tao eh naghihintay eh.
Oo, oo.
Pagka ikaw ay nag-announce ng mass resignation, ang tao naghihintay. Ba, mukha yatang may seryosong ganito ah. Di ba?
Oo, tama ho.
Ngayon, pinalitan mo, pagkatapos nilagay mo lang doon sa isa, eh di parang aso pinalitan mo lang ng...
Oo. <laughs> Ng collar.
Oh, walang galang na sa paghalimbawa dyan, ano?
<laughs> Opo, opo, oo.
Palagi naman ginagamit yun eh.
Oo.
Kung underperformance, palitan mo. Yun ang alam ko eh.
Ah, oo.
Anong gagawin mo sa isang opisyal na hindi nakaganap sang ayon doon sa inaasahan mo sa kanya?
Oo.
May karapatan ka naman magpalit.
Oo, siyempre, nasa kanya po.
Wala na bang iba na may papalit?
Ay, napakarami ho. Napakarami magagaling na tao sa Pilipinas.
Oo. Kaya nga, bakit parang rigodon?
Sen, oo.
Ano yung tawag doon sa pagkakuha na yung musical dance chair?
Ah. Oo, oo.
O chair dance.
Ah.
Parang trip to Jerusalem.
<laughs> Nakita ko nga sa...
Hindi gano'n ang inaasahan ng tao pag sinabi mong underperforming secretaries.
Opo.
Palitan mo nang inaasahan mo na gagawa ng masigit doon sa inaasahan ng mga tao.
Ah, na mas magandang trabaho.
Di ba?
Ah. May napalitan naman daw, Sen, eh. Yung DENR, Yulo Loyzaga, ang ipinalit eh.
Ang bagal naman ang sinasabi natin kung ikaw ay nabahala sapagkat ang tao ay nakita nila na, teka muna, kailangan gumawa tayo ng aksyon.
Oh. Opo. Oh.
Parang ganoon eh. Eh di kinakailangan na mabilis, decisive dapat ang aksyon mo. Hindi yung Nagalis ka ng dalawa, tatlo, pagkatapos nahinto uli, pagkatapos tinitingnan mo kung saan <laughs> inalis mo yung isa, dinala mo ron.
Oo.
Meron ko nakita, tatlo ata eh.
Oo. Opo, mga ilan lang. Pero kasi naman kung nagpunta sa Malaysia ang Pangulo, kaya baka naman ho, kaya hindi na ituloy yung pagkapalit-palit.
Eh sino nga yung nag-evaluate? Sino nga yung nag-assess na si ganito ay underperforming?
Opo.
Hindi ba karapat dapat malinawan natin, matanong natin, saan siya hindi nag-perform? Gaano ang hindi niya nagawa? Ano ba yung expectation natin?
Ah.
Hindi yung parang tatanggalin mo lang, para lang may masabi yung tao na seryoso ka.
Opo. Oo.
Eh, yun ang inaasahan ng tao kasi.
Ang isang halimbawa ko, ang man nagsabi si ES Executive Secretary Lucas Bersamin, sabi niya, itong si Yulo anya, mas makang mataas ang performance sa pag-abroad. Mas madalas daw sa ibayong dagat, kaya pinalitan nila at inalis sa pagiging DENR Secretary. Oh.
Oo, eh, paano mo naman ikakatwiran doon sa isa? Yung isa naman, ba't mo inalis dito?
Opo.
Ba't mo nilagay doon? Paano mo nalaman ang pagkakaalis niya dito, dito naman ay gaganda ang kanyang performance?
Eh kasi kung ang pag-uusapan natin yung housing, tapos di ba may proyekto yung Pasig River Rehabilitation. Mukhang maganda naman yung Pasig River.
Oo nga.
<laughs> Napaganda nila kong eh.
Paano mo nga patutunayan sa akin ang pagkakaalis mo dito sa ganitong departamento, doon naman ay makakaasa ko na talagang gagawin niya ang kanyang makakaya para tugunan ang inaasahan ng tao sa kanya.
Oo. Oo.
Paano? Wala ngang evaluation ng bawat isa eh. Bigla mo na lang pinag-resign eh.
Oo.
Para sa ganun ng tao, nakikita niya yung kaseryosohan ng lahat ng gagawin mo. Di ba?
Ah, bagay, no? Halimbawa, sa Department of Energy, Kong, di ba, yung Paeng Lotilla mula sa DOE, dinala sa DENR, ang ipinalit ngayon, dating Congresswoman Sharon Garin. Ano naging basihan?
Hindi ipinalit yun, parang OIC lang yun.
Ah, bagay, tama kayo, OIC po nakalagay.
Oh, bakit ba yung Department of Energy ay napakasimpleng departamento ba nun?
Opo. Oo. Oo. Ba, hindi ho, Kong,
Naiiwanan mo sa isang OIC lang?
napakalaking trabaho sa Pilipinas niyang Kong.
Kaya nga, parang nakikita ko, wala namang kahandaan talaga eh.
Oo. Sen.
Parang in-announce mo lang na ganito. Ang inaasahan ng tao, talagang distinggido mo lahat.
Opo.
O ito, hindi nakaganap sa tungkulin kasi ganito.
Ah. Oho.
Ito naging pamantayan ko.
Oho.
Ah, hindi kanya nakatupad doon sa inaasahan ko.
Ah, ganon.
Papalitan ko ng ganito. Ba't ganun yan?
Ah, ang inaabangan ng marami, ano ba ang magiging estado? Kasi wala pang reformation. Di, ano ba? DOJ.
Kasi titingnan mo yung kabuuan kasi ng pamamahala mo sa gobyerno, di ba?
Secretary Boying Remulla. Oh. Opo.
Kung tawagin namin sa UP yan dyan, ito yung public administration.
Ah, sa UPNC PAG. Oho.
Eh, hindi ko naman sinasabi ito nang dahil lamang sa aking haka-haka. Alam mo naman, pinag-aralan ko naman yan din.
Opo, may batayan naman kayo dyan ko.
Di ba?
Sen, opo, oh.
Paano gagawin mo? Hindi mo man lang isinubmit, halimbawa, yung report, talaga nagkulang tayo sa ganitong departamento.
Oo.
Kaya tumagilid tayo dahil dito eh, di ba?
Oo.
Halimbawa, Magkano na ba yung utang natin ngayon din?
Nako!
Bakit nagkautang-utang tayo ngayon? Parang 16 trillion na yata.
At mukhang lalaki pa na ho.
Bakit ngayon dun sa economic managers mo, wala ka man lang tinanggal kahit isa?
Parang kinabukasan na-retain lahat sila.
O eh, yun na tayong gusto ng business community.
Oh.
Sino ba? Sino ba talaga ang pinakikinggan mo?
Ah.
Business community lang? Paano yung lipunan sa kanyang kabuuan?
Oho.
Akala ko ba nagsalita na sila?
Sa katatapos na halalan, ano?
Akala ko ba ang ginamit mong pamantayan, eh, kaya nagkagani-ganito tayo eh.
Tama kayo. Sa katatapos nga na halalan nga naman, oh.
Akala natin eh 12-0 tayo eh. Ano?